Tanggap.
Bakit, sir?
Kasi hindi na raw naulit. Ang gusto niya kasi, maulit. So, yun ba kinakasama ng loob ng aking kliyente? O, nakita niyo? So, Lemuel, alam mo na gagawin mamaya. Ulitin mo pa. Oo. Ikaw kaya tinuturo niyo?
Ikaw yung nang rape.
Dito ka sa harap.
O, dito ka sa harap. Sige, maaari ba isalaysay mo sa hukumang ito kung paano ka niya ginahasa?
First step, kumuha ng bato.
Sir, ang
Ha?
unang first step,
Unang nga, first step pa.
pumasok ako, sir, na maaga, alas 4, sir. Tapos,
Anong seconds yun? Pumasok siya.
mga 50 seconds, sir.
Tapos?
50 seconds?
Hindi ako pinapasok ng guard.
Tapos?
Inaya niya ako, sabi niya, ano, tara, kain tayo. Hindi ko alam, sir, kung ano pala kakainin, sir.
So, niyaya ka niyang kumain. Tapos hindi mo alam, ikaw pala ang kanyang kakainin.
Oh, sir. Hindi ko alam.
Okay, sige, go. So ngayon, habang kinakain ka niya, anong nararamdaman mo?
Siyempre, magkatapat kami, sir, eh.
I feel guilt.
Magkakabila kami, sir.
Yes, tapos?
Tapos nakaganon ako, sir. Yung kamay niya, sir, gumagapang.
Paano yung gapang?
Hinawakan yung kamay ko, sir.
Tapos? Pumalag ka ba?
Hindi na ako nakapalag, sir.
Tapos, ano pong nangyari?
Na ano ako, sir. Natakot na ako, sir.
Nanigas.
Natakot ka sa kanya?
Mukhang ikaw pa yung natakot ha.
Tapos sabi niya, ano, sir, dadala niya daw ako ng food araw-araw.
Ito nga yung...
Naku.
Busog ka pala eh.
Ano sumunod na mga nangyari?
Kasi yun, hindi ako nakapalag, sir. Sinuntok ko sa isip ko, eh.
Yung puwet mo ba na?
Pagising ko, sir, ang sakit na ng puwet ko.
Grabe! Lemuel, na kaya mo yun!
Grabe oh.
Bumibira, sir. Grabe yung bira ni Lemuel, sir.
Grabe ka naman! Anong ginamit mo? Laway!
Ano pa ah?
Ano? Ha?
Yung sa, ano, sir, pag kumulo yung bigas.
Ano ginamit mo pampadulas?
Ano, sir?
Yung lotion niya daw sa mukha, sir.
So, itutuloy mo ba ang demanda laban kay Lemuel?
Oh, sir, tutuloy ko yan, sir.
Bakit? Kasi kulang.
Gusto ko mag, ano, sir, gusto ko magdusa siya.
Ano? Wow! Gusto mo siya makulong ng habang buhay na pagkabilanggo?
Isang linggo lang, sir.
<laughs> Bakit isang linggo lang?
Para maulit. Para, ano, sir.
Pakainin ka niya ulit.
Sayang naman daw yung allowance.
Wala na akong makain, sir. Wala na, dadala ng pagkain, sir.
Ah, okay. Napakayabang naman pala ni Lemuel, no? So, huling pahayag, happy?
Happy viewing, Lemuel. Happy viewing.
I love you.
So, did you learn something?
Yeah.